Follow and subscribe. Follow and subscribe. Like and share the vibe. Follow and subscribe.
In the WhatsApp, mga katanggol na naman. For the video na naman. Bago ito simulan, mga katanggol, ay paki-subscribe itong lalabas. Lagi ko sinasabi, please lang, the subscribe the YouTube channel, Tanggol Tampi. At meron pang isa, the Tanggol Tampi. The follow, the TikTok. Meron pang isa, the TikTok, PC Tampi, the follow. Eh, lumabas kanina pa yan, no? Tapos, gagawin ko, sasabihin ko sa inyo anong gagawin ko. Gagawin ko ay ito. Unbox tayo, unbox. Upo, punta tayo doon. Umupo tayo. So, higaan, higaan. Nakatapak na ako, ganyan. Higaan. Higaan. Ito, i-unbox natin, mga katanggol. Ay, nahulog. Sorry, nahulog. Ito. Ito. Nabili ko sa TikTok. Nabili ko sa TikTok. Hindi ko sa account ko na TikTok. TikTok shop to ng kasama ko. Na pangalan niya ay si Ate Tess pangalan. Shout out sa'yo, Ate Tess. Ayan, lumabas, oh. Yan. Ayan na po. Ayan, oh. Shout out sa'yo. Shout out sa'yo. Ayan ang bumili sa akin ito. Ang iba. Ano pala? Legit pala, legit. Ito. Unbox ko sa inyo, mga tanggol. Tingnan natin. Kuha ko muna ng pang tayo natin. Yan. Para tumayo. Yan. Ito. Yan. Adi, makita mo natin. Ito. Ito siya. Ito, mga tanggol. Mga pre niya. Charger, FC. Mga pre niya pag nila ng headset. Ito pang kamay. Panglaro. Sa sulat, Chinese. Samsung.
Yan, kusing Samsung. Yun lang yung malaman niya. Try natin, mga katanggol. Try natin, mga katanggol. Iba yung cellphone, iba yung cameraman ko. Camera ko sa cellphone. Bilis mag-charge, ano, mag-Bluetooth. Makapasok na agad. Try natin. Sa tayo, mga katanggol. Yan, o. Yan. Yan. Sakto. Sakto. Ito siya. Shout niya. Maganda to, maganda. Shout out sa bumili sa akin. Nakita nyo kanina, shout out sa kanya. Yan, o. Shout out sa kanya. Shout out sa kanya. Yan. Ulitin ko naman, lalabas siya. Ayan. Shout out sa'yo. Lalabas naman ulit. Shout out sa'yo. Maganda siya, oh. Shout out sa'yo. Yan, lumabas. Yan. Yun, mga tanggol, ang unbox natin. Yan. Unbox natin ng mga ito, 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 ito. Mga katanggol. Wait, wait. Ito. Ito. Yan. Yung nagbili sa akin, shout out sa'yo. Ito, ito, ito. Lalabas ulit yan. Ayan. Ilabas ko ulit. Ayan. Shout out sa'yo. Yan. Si Ate Tess. Ate Tess, si Ate Tess pangalan. Bumili sa akin. Si Ate Tess. Si Ate Tess, pangalan niya. Nagbili sa akin dito. Sa TikTok account niya. Ay, wala akong TikTok account. Mga katanggol. Shout out sa'yo. Yung mapalo yung Facebook niya. Shout out sa'yo. Mapalo. Friend lang pwede siya kanya. Yun, mga tanggol. Yun, mga tanggol. So, the next time to the vlog na naman, mga tanggol. Ay, hindi pala. Yan. Maganda to. Shout out ulit sa'yo. Yan. Shout out din siya. Yung nag-deliver dito. Pati yung may-ari nito. Na binibili yan. Shout out sa'yo. Yun, mga tanggol. So, next time to the vlog na naman, ha. Nakita ko yung inbox ko. Yun. And I love you, Momo Chup Chup. And bye-bye. I love you, Momo Chup Chup.
Follow and subscribe. Follow and subscribe. Like and share the vibe.
Follow and subscribe.